Sir, anong name nyo?
Wayne po.
Win, saan kayo dito sa Europe, sir?
Sa Germany.
Germany. Any message galing kay tatay? Message nyo sa kay Tatay Digong?
Magpakatatag lang po kayo, President Duterte.
Yeah.
Nandito kami lagi nagdadasal para sa kaligtasan niyo at sa kapayapaan ng
Yes, sir. Galing pa sila guys ng Munich. Sir, about sa PDP Laban.
Yes, sir.
Vote straight PDP Laban. Yeah?
Vote straight PDP Laban, patuloy po ang mga proyekto na sinimulan ni Pangulong.
Message nyo sa kay Tatay Digong?
Magpakatatag lang po kayo, President Duterte.
Yeah.
Nandito kami lagi nagdadasal para sa kaligtasan niyo at sa kapayapaan ng
Galing pa sila guys ng Munich. Sir, about sa PDP Laban. Yeah?
Vote straight PDP Laban, patuloy po ang mga proyekto na sinimulan ni Pangulong Duterte.
Salamat sir, from Germany. Mabuhay po kayo.
Mabuhay!
Ayan, dito.
Hello, Tatay!
Message kayo kay tatay.
Taga Davao po. We just came this morning from London. Oh my God.
Taga Davao mitay.
Tay!
Bangkal, Agdao.
<laughs> From Agdao ko, tatay, taga Agdao.
Oh.
Naunta makauli na ka.
Yeah.
Kay ang tanang tao naghulat sa imo.
Kabal Tay, oo, nihilak niyo po. While I was at work, I was crying when, ano, when you were, ano, we were crying, really.
Not Dabawenyo is waiting for you, tay. Not only Dabawenyos, all Filipinos all over the world waiting for you.
Gimingaw gimi sa imo ha, tay. My father, tay, my papa, he was so, ano, upset. Kay, naluoy gid siya sa imuha niya. Lami gini, gusto niya subagon si Bangag. <laughs> Vote PDP straight.
But straight. Straight, please.
And also, kanang, ayaw gini pa.
No,
Ano pangalan mo?
Gia Enriquez po.
Dito ka nakabase sa Europe?
No po, I'm a seafarer. I'm working in a offshore vessel.
Any message mo kay tatay nandiyan sa loob ngayon?
Pauwi na po ako, mamayang gabi pa po yung flight ko. So before po ako mag-fly, so nag-drop by muna ako dito para to show moral support po for our Tatay Digong.
At sa PDP Laban, ma'am. Any messages?
Yeah, vote straight po, PDP Laban. Ano na po natin to, yung parang vote for PDP Laban, vote straight.
Sir, ano pangalan mo?
Ako po si Val Anthony Cosas po.
Ikaw, sir.
Ako, Noe Criston Lumanta, sir, from Ozamiz City.
Ozamiz City. Ba't po kayo, saan kayo dito sa Europe?
Wala, nasa barko kami, sir.
Mga seafarers yan guys ng Europe. Sila yung umiikot ng buong mundo. Anong message nyo kay tatay nandyan sa loob?
O, ikaw muna, sir.
Ang message po namin, sana po nasa good health lang po si tatay palagi at sana makalabas na siya sa lalong madaling panahon po.
Ikaw, sir.
Sana good health lang palagi, tatay, at saka sana makauwi ka na ng Pilipinas, hinihintay ka na ng ating mga kababayan doon.
Correct. PDP Laban, vote straight.
Vote straight po, PDP Laban.
Solid po tayo, dapat vote straight sa PDP Laban po.
Yan po sila nandito sa labas ni tatay. Mga seafarers po natin, ano?
Nagpapaano sila? Nagpapaano?